In-expose ng tuluyan, mga kababayan, yung mga big time contractors na kumukorner or kumorner sa mga flood control projects dito po sa amin sa Bicol Region. <laughs> Inubara na po. So, buti naman po para ma-check kung uh, maayos ba o mga palpak din o guni-guni lang tulad ng sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Wala pong sasantuhin dito. Kay kaibigan, mga kababayan, sabi ng ating Pangulo, kung kaibigan na niya kita, hindi na kita kaibigan. <laughs> Political ally kita, hindi na tayo ano, hindi na tayo magkaalyado. Kasi po, tama naman yung uh, sinasabi ng ating Pangulo. Binigyan ka na kung ikaw ay kontraktor. Binigyan ka ng pagkakataon na makapaghanap buhay. Binigyan ka ng project. Tapos, ang ginawa mo, kumubra ka lang ng kwarta. Hindi mo man inayos yung trabaho. Worse, yung iba po, kinuha talaga yung kwarta. Full. Wala mang ginawang trabaho. Yun ang hindi pwede, mga kababayan, na konsinti ng ating Pangulong Bongbong Marcos na kinus- kinonsinti po ng mga previous administrations. Pagkatapos, isisisi sa kanya yung mga anomalya, inepekto ng mga anomalya, yung mga pagbabaha sa iba-ibang parte ng Pilipinas, including dito sa amin sa Bicol Region. Sumali naman ang ganon. So ito, i-share ko sa inyo, sino-sino yung mga top contractors ng Bicol. Sabi dito sa report ng, ano, ng uh, G M A. Yan o. Who are the top contractors that bag Bicol flood control projects? So ang daming mga flood control projects na inimplement dito sa Bicol na isa ding uh, flood prone. And in fact, sabi dito sa balita ng G M A, ang Bicol ay mayroong pangatlo sa pinakang mataas na budget para sa flood control. Sumunod lang sa Central Luzon at saka sa National Capital Region. So, ang number one, Central Luzon, number two, uh, N C R, number three ang Bicol Region. Ngayon, based sa data, mga kababayan, na nakuha ng G M A News, G M A News Research mula sa Sumbong sa Pangulo website, itong uh, Bicol Region has eight hundred sixty-six flood uh, control projects nang total daw umaabot sa forty-nine point six one billion pesos in contract cost. Pero maliit pa rin po. Buong Bicol Region, forty-nine billion lang. Ang matindi po, mga kababayan, isang distrito lang ni Pulong sa Davao, fifty-one billion. Binaba pa, isang distrito. Pero ito, ito mga kababayan, buong Bicol Region. Ilang distrito ang buong Bicol Region? Sa Albay, tatlo na distrito. Plus apat na distrito. Sa CamSur, pito. Dalawang distrito. Sa Sorsogon, siyam. Dalawang distrito. Sa Masbate, ay tatlo din pala, mga kababayan, sa Masbate. So, dose na. Dalawang distrito sa Cam Norte yata. So, fourteen. Lone district ng, ano, ng Catanduanes. Kinsing distrito. Pero po, forty-nine point six one billion ang uh, contract cost. Maliit pa, mga kababayan, kaysa sa fifty-one billion ni Pulong Duterte. I one district lang yun. Payat pa. Kita ninyo, mga kababayan? Kaya yung mga D D S, iba man yung tinitingnan sa tinititigan. Yan, oh, malinaw po, forty-nine billion. Mas lamang pa ng two billion yung isang distrito lang ni Pulong. Sa amin, fifteen distrito na. Six provinces, mga kababayan. Kaya kung binaba dito sa amin, malamang parehas ang rason. <laughs> Pero dito sa amin, mga kababayan, at least forty-nine billion lang buong Bicol as compared sa isang distrito ni Pulong, fifty-one billion. <laughs> Kaya dapat talaga imbestigahan. Pati yung uh, Davao City. Buong Pilipinas dapat ang investigasyon, mga kababayan. Kaya wala tayong kontra na yung mga contractors dito, imbestigahan, pati mga politiko. So sabi dito, within the region, Albay is the province with the most number of flood control projects in Bicol, two hundred seventy-six, uh, seventy-three projects, or sixteen point one seven billion, while Camarines Sur leads in terms of contract cost, two hundred fifty projects, pero seventeen point five zero billion, mas malaki. O, ito naman yung mga kumorner na mga contractors. The top fifteen contractors awarded with flood control projects dito sa amin sa Bicol para malaman po ninyo. Una po yung ano, yung barkada ni Chiz Escudero, based in Sorsogon City, Centerways Construction and Development Incorporated, both as solo contractor and co-contractor, bag eighty-four projects worth five point two three billion pesos in the Bicol region. fifty-six of these eighty-four projects are in Sorsogon. Tumabo po talaga yung Sorsogon ni Chiz Escudero, yung barkada niyang si Lawrence Lubiano, fifty-six ng eighty-four na projects sa Sorsogon. Matindi. Nagtaka pa kayo kung bakit, mga kababayan, nakapagbigay, nakapag-donate si Mister Lubiano, inamin niya sa investigasyon ng Congress. Nagbigay siyang thirty million kay Chiz Escudero. Magkano naman, magkano lang naman, mga kababayan, ang thirty million sa five point two three billion ng worth ng kontrata? Sinsilyo, di ba? <laughs> Yan ang sinasabi natin. So sabi dito sa report ng G M A, Centerways secured sixty-one flood control projects worth three point seven two billion.
as a solo contractor and has twenty-three other projects with co-contractors worth five point five point, uh, ay, mali yung <laughs> basa, basa natin, one point five one billion pesos. Itong Centerways, pinangalanan ito ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos bilang isa sa fifteen contractors na may pinakang uh, marami na flood control projects worth billions of pesos. Centerways obtained five point four billion pesos in flood control projects in the Bicol region and in Central Visayas, which translate to zero point nine nine eight percent ng total contracts na dinisclose ng ating Pangulo. Itong Centerways projects ay nasa Region five, Region uh, seven, may total na eighty-seven projects worth five point five five billion pesos na equivalent to zero point eight eight percent ng total number ng projects. Ngayon, inamin po sa uh, interview ni Chiz Escudero, barkada niya si Lawrence Lubiano, at nagbigay sa kanya ng uh, thirty million noong twenty twenty-two election. Pero nag-deny siya ng kanyang involvement in any flood control projects in Sorsogon. Nagpilato, naniwala kayo na nagbigay sa, niya, sa kanya si Lawrence Lubiano, mga kababayan, ng thirty million. Pagkatapos, nitawag sa telepono, wala siyang ginawa. Eh sabi natin, mga moron lang ang maniniwala sa kwento ni Escudero. Yan kung gusto ninyong tawaging moron. <laughs> O, di ba? Yan siguro ang pagtingin sa ating mga mamamayang Pilipino ni Chiz Escudero, mga moron, para hindi maniwala. O hindi maniwala, na maniwala pala sa kanyang pag-deny.
Thank you, Mister Chair.
Yan o.
Kayo po ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated, um, Mister Lubiano.
Bata pa pala.
Yes po.
Na, kailan pa po kayo naging uh, pangulo ng uh, kumpanyang yan?
Uh, since two thousand nine po.
So you are familiar with the government contracts that your company has entered into since the
Tagal na.
Yes po.
time you are a president.
Yes po.
Uh, more or less since twenty twenty-two hanggang uh, ngayon po, mga ilan ang government contracts ng Centerways as far as you know?
Sa pag government po, yung na mga nabid po namin, uh, nasa, I think, from twenty twenty-two to twenty twenty, nasa eighty po.
More or less around eighty projects.
Yes po, more or less. Yes po.
Thank you. Saan-saan nakala, saan-saan lugar itong mga proyekto ito?
More on Bicol po.
Bicol.
Yes.
Where in Bicol specifically, sir?
Uh, Sorsogon.
Your Honor.
Meron kayo sa Sorsogon.
Taga Sorsogon siya eh.
Yes po.
Meron din po kayo sa ibang mga lugar sa Bicol?
Barkada ni Chiz Escudero.
Yes po, depende po sa napapanalunan namin po sa bidding. Ah, sa,
Can you recall the places aside from Sorsogon?
may CamSur din po, may, uh, depende po sa napapanalunan po namin. Pero mostly in Bicol po.
Yes, you have some in Albay, is that correct?
Ah, yes po, yes po. At two thousand one, I think.
Some in Camarines Sur.
Yes po, yes po.
Also some in uh, other provinces like Cebu and Masbate.
Ah, yes po, yes.
Now, of those five places you mentioned, Albay, Camarines Sur, Cebu, Masbate, and Sorsogon, alin po doon ang pinakamaraming government contract ang Centerways?
Ah, Your Honor, sa Sorsogon po.
Sorsogon.
Yes po.
Out of the eighty plus or more or less projects, how many uh, do you have in Sorsogon?
Um, pwede ko po i-check sa record nila. But uh, to be exact,
But um, a ballpark figure, sabi niyo, mas mara ang pinakamarami ay doon sa Sorsogon.
yes. Siguro mga thirty po, Your Honor, I think. Or
I was uh, checking the website of uh, Sumbong sa Pangulo.
yes po.
Ang nakita ko doon, umaabot yata ng around fifty, fifty-three. Can you confirm that, please?
Uh, di po sure, i-check ko po, Your Honor.
But you're sure that um, most of your projects came from or are located in Sorsogon?
Yes po, Your Honor.
Now, uh, you were named as, uh, let me just rephrase that question. Um, meron po ba kayong kamag-anak, asawa, o kaya uh, kapamilya na nasa gobyerno ngayon?
Yes po, Your Honor.
At sino po sila? At ano ang kanilang posisyon?
Po.
Sino po sila? Yung sinasabi niyong kamag-anak ninyo.
Ah, kapatid ko po, Your Honor.
And what is his uh, position in government?
Ah, mayor po ngayon sa isang bayan sa Sorsogon.
Saan po?
Sa Sorsogon.
Sa Sorsogon. Mm. Aside from your uh, brother, or is that sister?
Wala po akong sister.
Uh, sino pa po? Ah? Mali, ma- maliban doon.
Ah, brother ko po, ah, city council, city councilor din po sa sa Sorsogon.
Maliban doon sa dalawa nabanggit ninyo, meron pa ba kayong ibang kamag-anak na nasa government?
Wala na po. Sa sa pagkakaalam ko po, wala na po.
How about business partners? Do you have any business partners who are uh, in government?
Wala po, Your Honor.
In the, in the last elections, last two cycles of elections, twenty twenty-two and twenty twenty-five, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon?
twenty twenty-two, Your Honor?
Yes.
Yes po.
Na, uh, kanino po yun?
Kay Senator Chiz po.
Uh, Senator Chiz Escudero.
Yes.
Aside from um, Senator Escudero, may I know if there have been other candidates for either national or local positions that you gave donations to?
Wala na po, Your Honor.
And more or less, uh, magkano po daw ang inyong uh, na-donate sa kampanya ni Senator Chiz?
Uh, thirty million po, Your Honor.
thirty million?
thirty million uh, pesos, yes. This was during the time that you already had government um, projects. Is that right?
Ano po? Sorry, Your Honor.
Noong panahon na yun ay kayo ay meron ng mga proyekto o kontrata sa gobyerno.
Yes po, since two thousand nineteen.
Thank you. Um, no more questions, uh, Mister Chair.
Uh, Your Honor, uh, uh, personally ko po, donation or nag-donate po ako kay Senator Chiz yung thirty million.
Kinotes ng ano? Kinotes ng abogado? Personal niya? Sabihin mo, personal.
Hindi po galing sa company yun. Galing po yun sa akin as a person individual. Thank you.
Galing pa rin yun sa kita niya sa kontrata.
All right, thank you.
Sabihin pang personal na donation niya. Yung personal na donation niya, kinita niya yon galing sa kanyang kumpanya. <laughs> I-separate mo yung sarili mo sa kumpanyang ikaw mismo yung uh, presidente. <laughs> Na-establish lang, in-establish lang po ni Attorney Chel Diokno yung facts na tumanggap si Chiz Escudero, na inamin naman po ni Chiz Escudero, thirty million. O ngayon, ang iintayin na lang natin ano yung aksyon ng COMELEC. Kasi sila yung uh, nagsabi na may violation.